Kahulugan ng prutas sa panaginip. Ang mga prutas ay bahagi ng pagkonsumo ng tao. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagkain at malusog din sa katamtaman. Napakaraming dahilan na maaaring magkaroon ng panaginip ng mga prutas. Baka kinain mo lang ang prutas o binili mo, kaya ang panaginip na ito ay naroroon sa iyong pagtulog. Samantalang dapat kang itago mula sa mga prutas araw-araw. Ang mga prutas sa panaginip ay nagbibigay ng mga mensahe tungkol sa lahat ng nangyayari dahil ang bawat isa ay may kani-kanyang mga problema sa buhay. Ito ay magiging dahilan upang mahanap nila na mahirap ang mamuhay ng payapa. Ang panaginip ng prutas ay isang mensahe upang maghanap ng mga solusyon sa mga problema ng tama. Ang panaginip tungkol sa mga prutas ay maaari din magdala ng isang tiyak na kahulugan. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa kayamanan at material na kayamanan. Kapag nanaginip ka ng mga prutas, nangangahulugan din ito ng pagkamayabong. Ipinapahiwatig ng mga prutas na kailangan mong makaramdam ng kasiyahan at masiyahan sa iyong buhay. Hinihiling din ito na mamuno ka sa isang malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng pagkonsumo ng prutas. Ang mga prutas ay may iba't ibang kulay at uri. Sa pangkalahatan, inilalarawan nito ang darating na panahon ng kasaganahan. Ang panaginip ng berde o hindi hinog na mga prutas ay isang senyales na makakamit mo ang iyong mga nakaraang layunin. Mayroong mas mahusay na mga oras upang simulan ng trabaho na iyong pinlano. Gayunpaman, ito ay isang indikasyon ng isang masaganang kinabukasan. Sa kabilang panig, ang makakita ka ng pulang prutas, nangangahulugan ito ng kalusugan at kasiyahan. Ang pulang prutas ay nagpapakita rin ng karunungan kung kakainin mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa prutas sa puno. Kung makakita ka ng prutas sa isang puno, ito ay nagdudulot ng swerte. Gayun din kung ang prutas ay hinog na, ito ay nagpapahiwatig ng isang masayang sandali. Ang mga panaginip tungkol sa mga punong-puno ng prutas ay nagpapahiwatig din ng pagdating ng hindi inaasahang pera. Samantalang ipinapakita rin ng larawang ito na dapat mong ayusin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hinog na prutas. Kapag nanaginip ka ng mga hinog na prutas, ito ay nagpapakita na dapat kang maging matulungin dahil ikaw ay nasa isang fertile period. Kung ikaw ay kasal, ikaw at ang iyong kapareha ay magkakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng isang sanggol. Maaaring ito ang iyong pag-asa sa mahabang panahon. Kung managinip ka ng hinog na prutas at matikman ito, ikatutuwa mo ito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang napakamaunlad na hinaharap. Ang panaginip na makakita ng hinog na prutas ay may dalang mensahe tungkol sa pasasalamat sa mga pakinabang na ibinigay sa iyo ng Diyos.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tindahan ng prutas. Kapag nasa tindahan ka ng prutas, makikita mong iba't ibang uri ng sariwang prutas. Ang panaginip ng isang tindahan ng prutas ay nangangahulugan ng kaunlaran para sa iyong kinabukasan. Ang maraming prutas sa tindahan ay nagpapahiwatig ng maraming kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng matatamis na prutas. Kapag napanaginipan mong kumain ng matatamis na prutas, nangangahulugan ito ng masayang buhay. Kung ang prutas ay mukhang maganda, ito ay nagpapahiwatig ng pag-iibigan at ipinagbabawal na kasiyahan. Kasabay nito, ang hinog na prutas ay nagpapakita ng swerte. Kung makakita ka ng ibang tao na kumakain ng prutas, ito ay isang mensahe na makakakuha ka ng propesyonal na pagsulong. Sa kabilang banda, kung ang prutas ay masyadong hinog, ito ay nagpapahiwatig na mabilis kang tumanda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na prutas. Kung nanaginip ka ng mga bulok na prutas, ang mensaheng ito ay darating ang pagbabago na magdudulot ng pag-aalala. Ito ay isang sandali na may maraming problema at kalungkutan. Ang bulok na prutas ay isa ring kalamidad sa kalusugan dahil nagdudulot ito ng pananakit ng tiyan. Ganon din ang nangyayari sa panaginip kapag nakakita ka ng bulok na prutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga higanteng prutas. Kapag nakakita ka ng mga higanteng prutas, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng paglago ng pananalapi na nagmumula sa trabaho o negosyo. Ito ay isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Gayunpaman, isang disenteng gantimpala ang iyong magiging hilig para sa karagdagang pagkilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sariwang prutas. Kapag nanaginip ka ng mga sariwang prutas, ito ay nagpapakita na ikatutuwa mo ang kalusugan. Bukod dyan, magkakaroon ka rin ng maraming lakas upang malampasan ang mga problema sa hinaharap. Ang kailangan mong gawin ay manatiling optimistiko. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng prutas. Kapag nanaginip kang bumili ng mga prutas, nangangahulugan ito ng higit na kagalakan kasama ang iyong pamilya sa bahay. Sa kabilang banda, kung ang prutas ay bulok, kailangan mong magsumikap upang mabilis na mabawi ang iyong mga pagkalugi. Kailangan mong mag-ingat na huwag masangkop sa haka-haka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa fruit ice cream. Kapag nanaginip ka ng fruit ice cream, ito ay isang babala na meron kang utang na dapat mong bayaran. Kung iiwan mo ito ng mas matagal, maaari kang masaktan. Ipinapakita rin ng fruit ice cream na dapat kang magpasya sa lalong madaling panahon o, o napalampas mo ang pagkakataong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng prutas. Kapag nanaginip ka mamitas ng mga prutas, ito ay nagsasabi na ikaw ay nasa isang sandali ng hindi ka panipaniwalang swerte, lalo na sa pananalapi. Kailangan mong samantala- samantalahin ang swerteng iyon upang makagawa ng tamang desisyon. Ang mga resultang makukuha mo ay gagawing sulit ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhugas ng mga prutas. Kapag naghuhugas ka ng mga prutas o nililinis ang mga ito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakatagpo ka ng mga bagong tao sa iyong paglalakbay. Isang babala na mag-ingat sa kung paano ka kumilos sa isang taong kakilala mo lang.